Ronnie Liang nagpaliwanag sa pagkalat ng video na magkasama sila ni Harry Roque.
Para sa aking balitang showbiz, tinawanan lamang ng singer na si Ronnie Liang ang pagbibigay ng malisya sa isang video kung saan magkasama sila ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Sa nasabing video kasi ay may linya si Roque na, maya-maya tingnan natin kung mapapatopless natin si Ronnie Liang, ako magtatopless ako, na tinawanan lang ng singer. Ayon kay Ronnie, sa pagkakatanda niya ay noon pang twenty twenty-two ang nasabing video kung saan mapapansin naman daw sa video na ini-interview siya para sa vlog ni Roque. Pero para umano maging clear lang, wala raw siyang anumang kaugnayan sa dating presidential spokesperson. Ang nangyari lang umano ay nasa event siya bilang Army Reservist para sa distribution ng mga relief goods nang imbitahan siya ni Governor Nilo Demerey Junior ng Dinagat Islands. Nasa tabing dagat umano sila noon at tinawag siya para interviewin ni Roque kung saan nagpaunlak umano siya. Napansin niya rin daw na talagang ma-P R si Roque sa lahat ng tao kahit na hindi pa nito kilala, pero hindi raw sila gaano nag-usap nito at talagang doon lang sa interview para sa vlog nito. Ang pinaka-content umano na sabing interview ay ang pagiging piloto niya, pagiging reservist at ang pag-serve sa bayan during pandemic at ang kanyang educational background.